Hello, so, magandang magandang hapon sa lahat. So naabutan namin si Papa, nagbubunot naman eh. Sabi niya, masarap daw manood ng TV mamaya habang may nginunguya. Sabi ko, oo nga naman, hapon na rin kasi kami pumunta rito. Dapat kanina umaga pa. So mag alas 4 ng hapon dahil nag-umuulan kasi kanina, kaya medyo tinatamad kami pumunta. So sabi niya, akyat muna kayo sa kubo kasi kukuha lang daw siya ng mga pananim niya, ng mga gulay. Mayroon kasi siyang dalang mga pitsay, sitaw at saka talong. Yun, hinuhugasan niya sa ilog. Malinis po yung ilog namin dyan kasi sa taas wala pong tao talaga yan. Walang katao-tao dito kundi kami lang talaga. So dyan namin hinuhugasan, dyan na rin kami tumatawid. Walang tao po dyan. Kaya huwag kayo mag-alala, napakalinis po niyan. So ngayon, mahapon na nga at saka inabutan na rin kami ng gabi. Lalong lumakas yung ulan, kaya ang tagal namin nakauwi. So makikita ninyo, madilim-dilim na yung paligid. Yan o, lakas ng ulan. So wala tayo ibang choice kundi antayin na hanggat tumila yung ulan. Pero hanggat maaari sana hindi kami abutan ng gabi dito dahil walang ilaw yung motor namin. Sira kasi yung ilaw ng motor namin. Kundi tanging mata lang namin ang namin gagamitin. So ngayon tumila na yung ulan, naglalakad na kami papunta doon sa motor kung saan namin nilagay. At saka inayos muna ni Papa yung kalabaw kasi baka abutan ng baha. So yun lang po, ingat-ingat po tayo palagi dahil magmumotor kami at i-off ko na to. Bye bye.